Nagisawa sila nga mga musician nga katapo sa isang ka animal welfare group nga nagatukar sa mga mall kagiban iban pa nga mga pampubliko nga lugar agud lang makatipon sang pondo. Ini sa tuyo man nga mapabaskog pa ang kampanya sa pag-amlig sa mga hinuptanan kag pag-rescue sa mga layaw. Nagalibot man sila sa mga komunidad agud magpaambit sang libre nga mga bulong para sa mga pets. Aton sila kilalahon sa sini nga episode sang Baganihan. Ang pagtatap sa mga hinuptanan nga ido kag kuring nga biktima sa mga pagpangabuso, ilabi na ang mga nagakabiktima sa disgrasya sa dalan, ang pilalang sa mga malawig naman nga ginahimo sa mag-asawa nga Aljon kag Ednalin Grace Almension sa Bacolod. Masami man sila makitaan nga sakay sila couple car nga green para mangita sa layaw nga ila ginapakaon. Wala sila sa may ginapili nga lugar kag oras, basta may layaw nga bululigan nga ila makitaan sa dalan wala sila nagaduha-duha nga magdulog para mapabatsyag ang pagpalangga sa hinoptanan. Istorya ni Eds, may 15 naman katuig sila nga nagatrabaho sa to sa abroad bilang mga musicians. Sa luwas pa lang sang pungsod, nagaserbe na sila nga volunteer sa kilala nga mga animal welfare organization. When it comes to rescues, mga strays, mga mga buloligan, pwede gina ma-start sa aton. So ah. ang ang kinanlan lang nato is pag-insindi, um, respeto kag pagpalangga kag paghatag sa importansya sa mga stray sa ila pagpauli sa pungsod ginpadayon nila ang pagbulig sa mga animal rights group tubtob nga napaminsaran nila ang pagtukod sa Bacolod Hope for Strays. Am ginapa-aware na namon sa buong sa mga tao nga uh, dapat hindi git pagsakiton ng hindo. Uh -huh. Like for example, kung nasa baran ka, it's because of stray na siya muti normal Asya sa mga stray dogs nga magpangukay basura, maglinapta sa mga basura, it's because gutom na sila. So, hindi na sila mabasol. Kaya kung mangita, pakita sa balasulon nga ilang ang mga um, uh, yung sila sa per -parent. So, ma-ano na kita, no? ma na sa layo na maagamay lang ang organisasyon na ginapangunahan ng diets. Gani hindi malipod nga ginapulang man sila sa pondo para mapadayon ng ilan na sugdan nga advokasya, ilabi na nga may masobra 20 naman sila ka mga layaw na ginasagod sa ilang mismo puloyan. Pero para mapabaskog pa ang ilang rescue efforts, ginsuguran sa mag-asawa ang pagtukar sa mga pampubliko nga lugar kasubong sa mall to makatipon sa dugang nga pondo para sa libre naman nga mga vitamins sa mga hinoptanan nga ila ginapanagtag sa mga nagasagod sang ido kag may mga kaupdanan man sila nga nagabaligya gani sa mga donuts para lang sa medical finances sa mga na rescue nila nga layaw uh, sa so Facebook um, gasalig lang kami sa mga donation nga ginhatag sa amon uh, kay hindi man kami kasaho bala nga magpost lang uh, before ga post gid kami for street feeding kung sino magdonate um, pasalamatan Amon. but ang amon subong uh, ano nga ginahimo um nagabasking kami kay at the same time uh, musicians kami gatukar kami nga duwa sang akon partner sa akon bana so gabask kami sa mall kag ang return pangatag kami sang ano sang free multivitamin sa dogs and cats mm. so amon siya amon ginahimo kag ang ang tip na nga uh, gina-collect na amon na siya ang sang dog food cat food para sa ano sa mga rescues kag strays super taga Bicol naman ang bana ni Eds nga si Aljon mas ginpili niya nga sa Bacolod na lang magpuyo kaupod ng natukod nga pamilya. Upod kay ginakalipay niya nga magluwa sa pagtatap sa ilang mga kabataan. May mga narescue sila nga hinuktanan nga masami naging kaupod na nila sa matag-adlaw. <mulong> Sa nga nagpikman sa ang pandemic, wala man naghuyang ang mga ginahimo ng stray feeding kag rescue efforts. Naging patigayon sa Bacolod Hope for Strays upod sa iban pa nga organization. Halos suki na sila kag nakilala na gani sa mga pulis nga nagabantay sa sa mga checkpoint areas, mga gas stations kag kumbuyahan, nga sa ginatineran ginatiniran sa ilagin na pakaon ng mga layaw ng hinoptanan. Uh, sorry. Sorry. <laughs> <laughs> Makapoy man ang ginihimo sa katapo sa Bacol Hope First Trace pero nagalaom sila nga sa ila pagsakripisyo sakripisyo kag risgo matagaan sa inspirasyon ng publiko nga makigbahin sa pagpabaskog sa kampanya angot sa animal rights kag iban pa nga mga advocacies mas nagka-focus ko sa stress. Ibisan, ano ka ka po, ihalin sa bulsa na mo, nang amon nga ginagasto. After ito, naman ko utang. <laughs> so, medyo do, amon lang nigo ng utang, ato proud ko magambal. Utang dog food, utang cat food, utang sa vet pabulong sa ila kay kung hindi na naton sila pabuligan pag pagpakaunon wala gid may ma ano sa ila may feed may mabulig man and how does it feel nga kisa makita mo tong am um, mga nagakapilasan rescue mm -hmm. sa dalan kay arab lang maka sila all the way <laughs> Um, kanami, good sa feeling mo. asin uh, as in, do ko magado, nagdaog ka sa loto. Ina pa kita, mga hopeless kaayo, ang isa ka animal. Tapos, nagabot sa point nga, um, ki hindi mo kinalan, ipabalo sa bilog nga tawo nga, nga nagbulig ka. Pero sa imo nga heart, lipay ka. It's because nga, gingaan mo siya sa another life na help na help mo nga na extending iyang life. Hello Edna Lynn Grace, I'll mention sa so, oh, Bakolod Hope for Strays, Stray Feeders and Animal Rescue Group. Grabe, kanami, isang inyong uh, ginahin and your advocacy. Keep on doing what you're doing because you are helping a lot of stray animals. God bless you always. Kag samtang may tingog pa sa pagkanta. Kag makaya pa nila ang pagtukar, handa ang mag-asawa. Naihala ng ilang talento sa musika para lang sa mga hinoptanan ilamin ang mga layaw ng labing na kakinahanglan sa pagpalangga. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kung may ikasarang agod makabulig sa mo isig katawo. Bisan ako o kung ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delphine. Magadala sa mga istorya sa paglaong pagpag-asa sa kada simanang.